Okay mga idol, good morning.
Ano ba yung huli mo?
Ha? Batalay?
Saan mo tali yan?
Nakakutan.
Nakaputan pa rin.
Uh. Okay, gawa tayo nitong ano, Euro Motors na R one two five. Nagtatagas siya, kita nyo naman, ayan, nagtatagas. Binayahe ni sir. Pagbalik niya, nagtatagas na oh. Ngayon, ano to, magneto kit. Ang tingin ko rito, magneto kit ang problema nito. Kasi dapat, yung mga ganitong motor, hindi pumupunta yung langis dito sa magneto side. Kaya may, mag, may oil seal dyan na bumigay, kaya nagtatagas. Kaya ang gagawin natin, baklasin natin yung magneto, tignan natin kung anong oil seal yung nasira, tapos yun yung papapalitan natin kay sir. Ah, isimulan natin baklasin yung flarings kasi natatakpan niya yung nandito sa ilalim. Okay, medyo maingay lang dito sa pwesto ko kasi tabing kalsada to eh. Kaya maririnig nyo talaga yung mga andar ng sasakyan. Isang buo pa naman yung flarings nito pag tinanggal. Okay. Okay mga idol, tapos tanggalin nyo itong ito, itong kambi niya. I will make it up. Tapos tanggalin nyo na yung mga tornilyo. Okay, pag natanggal nyo na, hugutin nyo na. Ito muna pa kala. Pero kahit hindi natanggalin ito, matigas lang talaga. Wala tayong pangtuktok eh. Mga idol, hugutin nyo na siya. Yan. Dapat ganyan yan. Dapat to yung walang lumalabas na langis dapat yan. Tapos, Yun o. Okay. Kalat yung langis niya. Tapos tanggalin nyo lang itong lock na ito. Circlip. Tapos, mahugot nyo na yan. Buo. Ah, yun. Lumuwag pala yung tornilyo niya mga idol eh. Kaya ano, ayan o. Sir, nasa tulay na raw siya. Yung babae.
Sumabog yung gulong eh.
Kaya lumuwag oh, kaya tingin ko dito nagka-problema dito.
Yan na, salamat po.
Tanggalin natin to, tingnan natin kung anong nangyari sa oil seal niya. Dito nakalabas. Tingin ko lang buo pa tong mga mga oil seal niya, lumuwag lang yung tornilyo niya rito. Kaya hindi niya ma-press yung, kasi may o-ring dito yan eh. Okay, balik na natin. Binalik ko na yung dalawa. Balik na natin lahat kasi wala namang problema. Nagsiluwagan lang, pati yung tornilyo niya pala rito sa harap, lumuwag lang din. Pati itong mga nasa head. Nagluwagan lahat ng tornilyo kasi nung biniyahe niya. Biniyahe niya raw ito ng Nueva Ecija, sabi niya sa akin. Nagluwagan niya. Kaya
Bali, dalawang beses biyahe, ano eh, balikan agad.
dalawang beses, bali, balikan pala yung biyahe niya. Nagluwagan lang yung mga tornilyo niya, kaya Kaya nagsitagas yung mga langis niya. Dito si sir, kasama natin. Papagawa yung pinapagawa niya yung motor niya eh. Ngayon, ibabalik na natin siya lahat.
Grabe. Umuwi ako ngayong gabi. Kinabukasan, tapos balik agad ako dito, tapos balik na naman ako doon.
Ah, dalawang balik.
<laughs> Tapos balik na naman dito.
Kaya pala eh. Okay na. Dapat kasi talaga yan, hindi yan magkakaroon ng tagas. Basta-basta. Kasi bago pa naman tong motor niya eh. Okay mga idol, natagalan kasi nabusalsal yung ito niya sa sigunyal. Yung niliha pa namin para pumasok maayos. Okay, kabit na natin mga idol. Tapos itetesting na natin kung tatagas pa siya. Kabit nyo lang yung mga tornilyo dyan na eight millimeter. Now that I found you, I can let you go. I never want. Sige sir, tingnan, tingnan natin kung susuka.
Okay.
Natin kung tatagas pa. Malakas ang tagas nito eh. Kaya naging problema niya, lumuwag yung tornilyo doon sa ito, sa cylinder, sa tappet cover. Lumuwag kaya sumuka siya ng langis. Okay, ganun lang mga idol. Peace.